Saan na pala punta yung wakwak na yun?
Kaya nga,
Sundan lang natin yung ano niya, boses niya. Napakatahimik dito ngayon bro. Saan na yung wakwak na yun? So, hinahanap namin yung wakwak kanina na uh, nagbagsak ng lansones kay Mangkiting. Muntik pa matamaan si Mangkiting. So, tiningnan namin yung ibabaw, walang puno ng lansones, pero may lansones na nahulog. So, panigurado may nag may nag ano ng lansones, naghulog. So, panay pa yung ano ng boses ng wakwak. So, duda namin yung wakwak yung may ano may kasalanan paghulog ng lansones na yun. Ano yun? Ano yung boses na yun?
biglang nawala yung ano, boses. Yung wakwak. Bigla lang siyang tahimik. Yung ano, yung lansones na tinapon niya sa baba, kinakain ko. Sobrang sarap pala. Mhm.
Ano yun ba?
Amoy tabako ah. May tao siguro dito bro.
Amoy creek dyan.
Hmm.
So, yung mga ka-explore na, uh, nangangamoy tabako. Baka may tao dito ngayon.
Baka may kapre dito bro. O ano, ano ba?
Hindi tabako talaga.
Baka no? May tao siguro dito bro.
May tao dito ngayon, bro. Hindi kaya naman yung tao na yun kung meron na. Yung tabako talaga.
Hanapin natin bro.
Ha?
Hanapin yung amoy tabako. Hanapin natin. Parang patungo dito bro. Amoy.
Sundan natin yung amoy ng tabako.
Hmm.
Dito. So, sundan namin yung amoy ng tabako.
Malaking puno.
Oh, ay, ang laki ng puno, bro.
Hmm. Sobrang laki. Uy!
Ano yun, bro?
May malaking ibon yata doon.
Ha? Ibon? Lumipad?
Dumaan dyan sa malaking puno.
Dito?
Baka yun ang wakwak bro.
Ako. Baka yun na yung wakwak.
Tungo doon, no? Patungo doon siya.
Ano ba itsura?
Ba't tara? Oy!
Uy!
La!
Ano? Siya pala.
Kwak, kambog mo na bro, kabog.
Ano?
Kwak, kwak nito yun.
Ang laking paniki, may dalang lansones.
Pan, paniki yun.
Paniki pala yung may dala ng lansones, bro.
Paniki pala, akala ko ano ba, ano yun? Ano na?
Oo, wakwak no.
Hmm. Nako, nagulat, nagulat pa tayo. Pagka nagpaniki-paniki lang yan na bro. May daan ba dito? Tabi, tabi. Mga kadol, biglang wala yung aswang o wakwak. Ah,
Uy, bro.
malaki yung palaka.
Ha?
Palaka.
Waka yun?
Hmm.
Saan ba to?
Hmm.
Kaka yata yun. Biglang tahimik bro, no?
Parang takot yata yung wakwak sa atin bro, no?
Hmm?
Ay, yung wakwak ba, nagpaparamdam sa atin. Tapos, hindi siya maka, ano sa atin bro.
Makalapit?
Oo, parang sa Bisaya pa, hindi siya makalahutay. Hindi siya magtatagal ba? Parang natatakot siguro yung aswang sa atin bro, yung wakwak.
Siguro kasi hindi man makalapit. Hindi hindi magtatagal sa ano.
Dati, di ba dati bro, naalala mo dati bro, na pag nakakita tayo ng aswang, uh, umatake talaga.
Hmm. Umatake, agresibo talaga sila bro.
Oo. Nahuhuli talaga natin, pero ngayon, napakailap nila. Tapos, bihira na tayo makarinig ng oo, mas maraming aswang dati.
Boses.
Marami kasi dati. Pero ngayon,
Ano na, parang ano sila bro. Unti-unti na silang lumalayas or ano ba, nagbabago na ba sila?
siguro, siguro, kaunti na lang siguro sila ngayon bro. Dahil nahuli na natin yung iba dati. Ingat bro, baka may ahas bro.
Kapag ano, kapag may ahas, yan po yung ahas, i-vlog natin. Dadakpin natin. King Cobra. Parang may nag ano dyan, no? Tunnel, no?
Ano?
May butas kasi, oh.
May nag
Tunnel.
nag-uukay.
Mm-hmm.
Madalas kasi nags, ano lang tayo, nagsinilas. Wala tayong butas. So pauwi up tayo mga kadol dahil dito patungo po yung boses ng aswang or wakwak. Kaya sundan natin.
Bro, yung amoy tabako kanina bro ba?
Oh. Big, oh.
Amoy, amoy, ano kasi, ano sa tingin mo, tao yun o kapre yun?
Baka parang kapre yun bro.
Kapre?
Mm-hmm. Kasi bigla na siyang nawala eh, yung amoy. Baka pinatay niya ba? Pa, para natin.
Kasi uh, parang wala naman siguro tao magpupunta dito pag paggabi, no?
Oo.
Tapos magtatabako pa. Baka kapre talaga yun bro.
Kapre yun bro, tapos pinatay para hindi natin siya makita. May, may kaibigan kay ako dati ng kapre bro.
Talaga?
Mm.
Anong pangalan bro?
Hindi ko pa, hindi ko siya nakilala dahil pinuputol na yung punong kahoy.
Ah, umalis ha?
Umalis siya. Mm.
Pero nakausap mo.
Kausap ko. Unti-unti ko sana siyang kaiba, kanang kay, kay, kaibig, kaibiganin.
Oo.
Sus bro, biglang pinutol yung, yung bahay niya.
Sino pumutol?
Yung mga tao.
Ganun ba?
Mm. Tapos binigyan ko na siya ng tabako. Kinuha niya.
Saan na kaya yun, no? Ngayon?
Kaya nga, saan na.
Inilipat siguro sila ng ibang puno, bro.
Hmm. Pagpunta ko doon, wala na. Putol lang malaking puno.
Ito. Baka nagalit yung kapre na yun. Pinutol yung kahoy na tirahan niya.
Talagang nagagalit bro. Kung kapag nakailag siya, hindi siya natamaan, mabuhay pa siya. Hindi siya natamaan ng ano. Yung, ang pangalan bro, Gabas. Ang sana? Sinso.
Piso.
Kadina. So dito kami mga kadol, bumalik kami kasi dito patungo yung ano. Pero bigla siyang lumalayo at wala, hindi na po siya nagpakita at nagparamdam yung boses. Yung aswang. Wakwak pala. So parang ano bro? Uy. Yun. Parang idlap yun ah.
Mailap talaga sila. Yung aswang.
Mailap.
Mailap. Sobrang ilap.
Kaya siguro bro, sobrang hina na ng views natin bro kasi wala na tayong nahuhuling aswang.
Hmm.
Kaya baka ganun siguro bro, no?
Hmm. Parang ganun yata bro. Bro, sige lang bro. Sa, ka, punta tayo sa yung pinupuntahan ko, yung malapit yung baryong-baryong aswang.
Kailangan naman paano tayo huli ng aswang, hindi na sila lumalapit.
Hmm.
Mga boses na lang yung naririnig natin.
Busis na lang.
Parang natatakot talaga sila sa atin bro.
Talagang natatakot bro. Hindi siya, hindi sila makalahutay bro.
No? Hindi sila magtatagal sa atin kapag nandito tayo.
Hmm. Kasi may hawak ka kasi. Tapos ako din mayroong hawak. Kaya yung pangontra ba? Hindi, hindi talaga magtatagal bro. Kaya, kaya boses na lang yung madinig natin. Kaya yun po mga kadol. So medyo sobrang parang natatakot na po yung aswang sa amin. At kami din, hindi nila alam, natatakot din kami. Kasi may kapangyarihan sila magtago.
Uh, baka akala ng mga aswang ba na
Sila lang takot.
hindi tayo natatakot sa kanila. Natatakot din naman tayo.
Oh, natatakot naman tayo. Ang dami pang mga
So bakit yung iba bro, no? Marami pa rin silang na huling aswang.
nahuli.
Samantalang tayo, wala na tayong makita.
Kaya wala tayong pang, wala tayong pangbayad.
Bakit kaya ganyan? So ayun na nga mga ka-explore, no? Uh, maraming salamat po sa sumusuporta at palagi nanonood. Hanggang dito na lang po. Uh, hindi talaga namin marinig yung boses ng aswang. Hindi namin makita sa
So yan po no mga kadol. So hanggang dito na po yung video dahil hindi na namin nadinig po yung mga boses.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
At saka sa susunod mga kadol, baka pupunta tayo sa mga baryo ng mga aswang no. Yung may mga kubo. Yung baka may nakatira doon, matsambahan natin no. Mabigyan natin ng uh, baka kailangan natin gamutin sila kapag ano, yung may, may aswang tayo makikita at madakip. So hanggang dito lang po mga kadol.